Hello everyone! Another day, another blessings na naman. Day off ko today at may special request ang asawa ko. Ipagluluto ko siya ng sisig, kaya tara, samahan niyo ako magluto ngayong araw. Gagawin natin itong step by step and I'm sure magugustuhan niya to. Let's go! Pero bago tayo mag-start, dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng sili at sibuyas. Kasi mas masarap ang sisig pag maraming sibuyas, di ba? Kaya tara, samahan niyo ako mag-shop ng konti. So ayun na nga guys, andito na tayo ngayon at nakabili na tayo ng sibuyas at sili. At syempre, hindi pwedeng mawala ang kape. Kasi mahilig kami sa kape, lalo na habang nagluluto. Parang may extra energy, di ba? So yun na nga guys, andito na ako sa bahay. Pinakuluan ko na pala yung baboy para lumambot. So ngayon, kailangan natin siyang i-fry mamaya para maging crispy. Hindi pwedeng kulang sa crunch, di ba? So yun na nga guys, habang nagpapainit ako ng mantika dyan, let's talk about the magic of sisig. Kailangan crispy ang pork, kaya ang next step natin, i-fry na siya. Habang nag-iinit, kung gusto niyo ng extra crunch, pwede niyo rin itong i-grill, pero for today, i-fry lang tayo para mas mabilis. Hinanda ko na rin pala yung sibuyas. Kailangan lang natin itong hiwain ng maliliit. Yung sakto lang ang laki para sa sisig. Ayaw natin sobrang laki na nakakagulat sa bawat subo, di ba? Gusto natin yung pantay-pantay para perfect ang halo mamaya. Ayan na nga, mainit na ang mantika. Ready for frying na tayo. Ilalagay ko na siya ngayon pero reminder lang mga boss, siguraduhin yung may takip ang inyong kawali o cooking pot para iwas talsik ng mantika. Safety first, lalo na sa kusina. Kung wala kayong takip na mabigat o mahigpit, pwede rin kayong gumamit ng splatter screen or kahit tissue or paper towel sa ibabaw ng takip para sumalo ng mantika at iwas talsik pa rin. Lalo na kung medyo mababaw yung kawali nyo. Mas safe, mas okay. So yun na nga guys, habang piniprito natin tong baboy, sigurado lang natin na golden brown ang kulay bago natin hanguin. Ako personally, gusto ko yung medyo toasted yung gilid para may extra crunch. Siguro mga 5 to 8 minutes per batch. Depende sa kapal ng hiwa at sa init ng mantika. Huwag kalimutang balik-baliktarin paminsan-minsan para pantay ang lutong. At huwag i-overcrowd ang kawali para hindi bumaba ang temperature ng mantika. Ayan na nga guys, tapos na tayo mag-fry, golden brown na at crispy na ang pork. At nahiwa ko na rin yung sili. Ngayon naman, hiwain na natin yung baboy ng maliliit. Kasing laki lang ng hiwa ng sibuyas at sili para pantay-pantay ang halo mamaya at mas masarap sa bawat subo. Okay guys, ngayon nahiwa na ang baboy, time para pagsama-samay na ang lahat ng sangkap. Gumamit pala ako ng margarine para may dagdag lasa at aroma. Tapos sinunod ko na rin yung sibuyas. Pagkatapos ng ilang segundo, isusunod ko na rin yung pork. Haluin lang ng maigi para kumapit ang lasa sa bawat piraso ng karne. Ngayon naman, maglalagay naman tayo ng konting patis, seasoning, at saka paminta.
Okay guys, final step na tayo. Habang mainit pa ang ating sisig sa kawali, maglalagay na tayo ng isang piraso o dalawang itlog sa gitna. Huwag mo nang haluin agad. Hayaan mo muna natin maluto yung ilalim ng itlog sa init ng sisig para maganda ang texture. Kapag medyo luto na, saka natin dahan-dahaning haluin para maging creamy at mas masarap ang ating sisig. Grabe, amoy pa lang panalo na. Sa version ko na to, pinanguhuli ko talaga guys yung sili para mas may kunting anghang. So yan na nga guys, tapos na ating homemade sisig. Ang bango, ang sarap, at syempre ang pinaka-importante, galing sa puso. Kasi request to ng asawa ko. Sana nag-enjoy kayo sa pagluluto natin ngayong araw. Kung gusto nyo subukan to sa bahay, comment lang kayo kung kamusta ang version nyo. At kung may suggestion pa kayong ulam na gusto nyong lutuin natin next time, i-comment nyo na rin. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at i-click ang bell icon para updated kayo sa susunod nating mga lutuan at kwentuhan. Hanggang sa muli, si Boss Mark nagsasabing sa kusina hindi lang pagkain ang niluluto, pati pagmamahal. Peace out. God bless you all.
Parang papaya.
Sarap.